Magluluto po ako ng simpleng gulay. Nilagyan ko po ng talong, okra, alugbati, sitaw at patola. So ito na, magpapakulo ako ng tubig. Nilagyan ko po siya ng luya para bumango. At ang panimpla ay patis. Tapos ito yung aking mga gulay. Ang una ay patola. Tapos nilagay ko na rin yung okra. At ang sitaw. So ayan na, simpleng-simple lang. Tapos tinimpla ng konting asin, isang kalahating kutsarita. Tapos para bumango, nilagyan ko siya ng siling haba. So ito na siya, kumulo na at luto na ang ating gulay. Ayan, konti na lang. Tapos ito na. Ayan na. Luto na ang talong at okra. Pati na rin ang alugbati at ang patola at sitaw. So ayan, napakasarap nito. Simpleng-simple, walang mantika. Pinakuluan lang. Pwedeng-pwede ito sa mga nagda-diet.